Hello mga kasaltik! Welcome to Madam P T V. So ako si Madam P. At ako naman si Bogart.
Zile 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 eu alerg, gal mile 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 mile.
Ayan. Yeah, magre-reading kami ngayon for today's video para sa mga collective. Let's start your reading. Mm-mm. Para to sa mga collective. Ayan lang siya kasi siya yung taga-pindot ko ng sound effect. Yun yung effect niya dyan.
Zile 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 eu alerg, gal mile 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 mile.
<laughs> Yan. O, di ba? Okay, game. Kunin natin yung mini energy mo. Ay, by the way, pwede kang, kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, pwede kang lumipat sa ibang channel or may mag-next video. Kasi di ka naman pinipilit dito. Huwag mo akong ginagalit, sasakalin kita. Sinasabi ko sa'yo. Yung mga nandito may mga saltik lang, mga kulang sa, alam mo yun, may toyo, ganyan. Bahala kayo sa buhay nyo. Kung, pero kung matino kayong tao, kasi may saltik yung reader, sa iba kayong channel pumunta. Okay. Okay. Ah, yung mga saltik dyan, taas ang kamay. Ah, dili-dili.
Zile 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 eu alerg, gal mile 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 mile.
<laughs> Ay, na ng ano ko eh. Sound effect eh. Ayan, game. <laughs> Ako na tuloy nag-sound effect.
Zile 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 eu alerg, gal mile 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 mile.
Yan. Okay. Main energy for collectives. Pag na, pwede ka makarelate, pwedeng hindi. Ang likot ng ano, ano ba yan? <laughs> Likot nga, di ba? Ah, you do have your talking. So, clarify natin to. Ito yung main energy mo. What's with the talking? Clarified by not enough. Oh, yung iba sa inyo, pwedeng kayo ng person mo ay hindi masyadong nagchuk-chuk-tsakan ngayon. Mga walang ganap. Yung iba pwedeng may, um, alam mo yun, yung pag-iiwasan. Uh, yung pwedeng ikaw ang umiiwas or yung person mo, pero hindi kayo okay ngayon para kayong mga tanga. With the clock, ayan, yung iba matagal na panahon na nung huli ka niya napaligaya with the paradise. <laughs> Sinasabi ko sa'yo.
Zile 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 eu alerg, gal mile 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 mile.
Ano, may mga yungib-yungib na ba yan? Kawawa ka naman! O, diba? O. Anyway, um, yeah, yung iba sa inyo, pwedeng, hindi naman lahat ah, pero pwedeng may pagsiselos na nagaganap sa'yo ngayon, kaya hindi ka masyado nakikipag-connect sa person na ito ngayon. Or pwedeng may, you know, third party connection, ganyan. So, ito yung nagiging dahilan para ikaw na lang yung umiwas at um, mawala na lang ng um, atensyon dito sa abnormal na ito, o, diba? Si, ano energy ng person mo? Huwag mo pansinin to, ah. <laughs> Background ko yan. <laughs> <laughs> Ganyan ang uso ngayon, may background. Hmm. <laughs> Anyway, ano yung main energy ng person na kakonect mo? You do have your healing heart. Oh, sa lagay na ito, siya pa ang may pahil-hil na lalaman. Siya pa ang nagmo-move on ngayon. Ay! <laughs> Music!
Zile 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 eu alerg, gal mile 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 mile.
Mm, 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 mm. Yung person na kakonect mo ngayon ay nasasaktan siya kasi feeling niya nasa toxic na relasyon siya. Ikatanga-tanga niya, bakit siya pumasok doon? Pwede naman ikaw ang pasukan niya. Ang tanga-tanga niya.
Zile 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 eu alerg, gal mile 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 mile.
Diba? Sa point na ito, bakit? Bakit? Naghanap pa ng ibang butas si baby boy. Okay. Ibahin, ibahin natin. Okay. By the way, wala tayong specific gender. Kung ano mang gender mo, L G B T Q, um, ano, ano, animal. Pwede ka naman maging animal. Basta kung anong gender mo, female, male, L G B T Q, um, uh, animal, pwedeng ganyan. Kung, kung nakikita mo sarili mo na para kang lion, o pwede naman. Basta, bahala ka na makarelate dito. Kung may butas ka, o sige, ikaw na ito. Um, ayun nga. So, sa lagay na ito, ikaw ang nile-let go ng person mo. Nile-let go kanya kaya na medyo nasasaktan siya ngayon. Eh, wala siyang choice eh, kasi nakatali na siya dun sa person niyang tawagin natin si Dinosaur. Hindi, ito si Dinosaur na ito. Eh, ang toxic ng relasyon nila, ha? Tox, napaka-toxic ng relasyon nila at saka with the coffee cup, ayan oh. The hammer. Nakikita natin itong person na ito, gusto niya makipag-usap sa'yo, kaya lang, medyo toxic kasi yung other person na nakukuha natin dito. Na, naka, naka-gets mo pa? Gets mo yon? Gets mo yon? Bahala ka na. Okay, ano emosyon ninyo sa isa't isa? Nakaka-relate yung nasa likod ka! <laughs> Diba? Ah, ano emosyon natin? You do have your the phoenix. Ikaw kasi medyo nagbago na yung isip mo regarding dito sa person. Feeling mo siya pa rin yung parang um, okay or perfect para sa'yo. Kaya lang, alam mo yun, naiba yung, parang naiba ang simoy ng hangin. Diba? Kasi parang itong person na to, ah, nakita mo sa kanya yung, eh, bahala siya sa buhay niya. Kung doon siya sa butas na yun pumasok, edi, bahala siya. Hanap na lang ako ng ibang papasok sa akin. Parang ganon. Parang, alam mo yun? Ay, kayo huwag kayo mang green-minded. Bawal ang green-minded dito, mga maayos tayong sibilyan. Diba?
<laughs> Ba reaction niya eh? <laughs> Asar. Ang emosyon ninyo sa isa't isa. Ah, ikaw, um, I feel like nagko-concentrate ka sa mga new beginning, new person. Alam mo yun, ino-open, eh, ano, opening your heart. Nakita mo to? Nakita mo yung padlock nakabukas. Ino-open mo ang sarili mo ngayon sa iba at sa transformation na nangyayari ngayon sa buhay mo. Ngayon, ano namang emosyon nitong person na ito? <laughs> Talagang siya pa'y may ganang mag-move on na. Tawagin mo, pumunta ka sa amin. Sasakalin natin pareho yan. Mag, ano natin, pag-usapan natin yan. Kailangan talaga itong person na ito magising-gising sa katotohanan. Sa lagay nito siya pa nag-move on. Wait lang, nalaglag yung card eh. Okay na. <laughs> Ang nakikita yung bilbil ko dito. Pasensyahan mo na yan. Ganyan talaga yan. Wala na tayo. Hindi natin ito i-built-in na ito eh. Wala tayong magagawa dyan. Oh, anyway, we you don't have sir, uh, sunglasses at saka paradise. Ay! Yung person mo nagmo-move on siya pero nakamasid pa rin siya sa'yo. Ayan, oh, sunglasses. Alam mo kung ano yung mga pinopost mo, yung mga ginagawa mo sa social media, o mga pinagagawa mo, updated siya dyan. Yung person na to with a paradise, masaya siya para sa iyo. Parang, kung ano yung mga nakikita niya, or mga ginagawa mo sa social media, tuloy mo lang! Hayaan mo siya mainggit siya sa buhay mo, di ba? Kasi ito, oh, ayan oh, separation and acts. Um, although nagkakaroon ng separation at saka paghiwalayan or pagkakalayo sa inyong dalawa, you do a addiction. Addict na addict ito. Ad parang napapahikap ka dyan! Huwag kang ganyan! <laughs> Ano ba itong background ko? Kulang ng battery. Mm. Ayan. So, although nagkakaroon ng separation sa inyong dalawa, itong person na ito, obsessed siya sa'yo. Gusto kanya makausap. Ay, oh, di ba? Ah, ah, mm, mm, mm. Passion, there's love. Love na love ka nitong person na ito kahit malayo ka. Eh, kasi nga wala siyang choice eh. Para siya nga yung kriminal, alam mo yun, nakakulong, wala siyang choice kung hindi magtingin-tingin na lang sa kung ano yung mga pinopost mo, gano'n, ganyan. Wala man siya. Wala, alam mo yun? Gets mo yun? Ah, katangahan niya yun. Hayaan mo siya doon. O ano yung um, near future para sa'yo? Teka lang, ano ba itong electric pan? Doon ka nga. Sabi mo nga sa electric pan. Ah, uh, ayan. You do have here Cupid's arrow. Ay, ano to? Oh, may galit. Ayan. Ina inuusog ni Bogart yung ating electric fan. Kasi, ano eh, nililipad yung mga cards natin.
Ay! Abundance is here. Keys on a ring. Marami kang option in the near future. Ah, uh, yung iba, uh, kahit, eh, ay, ah, wait lang ah. Nakadepende sa'yo kung pwede ka pa. Kasi yung iba expired na, ex- expired na yung mga lungga nila. Pero yung mga pwede pa naman, ito, nakakita tayo ng other options pa. Kung expired na, i-comment mo dyan sa baba. Ano yun natin yan? Ritualan natin yan. Baka madaan sa ritual. Okay, kahit expired na, ikaw na nakakaalam kung expired na o hindi pa. Hmm? Nakakapa mo yan. Alam mo kung medyo, hmm, ano eh, dry na. Gan- Para tayo nakapunta sa disyerto. Ayan. Ikaw nakakaalam dyan. Heart with the key. Mm-hmm. Oh, na, nandun pa rin. Ay, hindi pala ito. Ito pala. Uh, pero nakikita natin, may mga new beginning or new person actually na bigla na lang dadating yung, ayan, surprise is here, Cupid's arrow, the word is surprise. So may mga bigla ang dadating sa buhay mo and ah, abundance is here, there's money. Intay-intay ka lang, clock, huwag kang magmadali. Kung ano man yung nangyayari sa buhay mo, i-enjoy mo lang. Ayun, oh. So, i-end ko na yung reading dito, pero bago natin i-end, of course, uh, dito na tayo sa part two, kung saan si Bogart, magpakilala ka. Yung, yung totoo! Sabi ko magpakilala.
Hello everyone! My name is James Red. <laughs> Okay, ako si Bogart. Ako yung dakilang alalay ng alalay ng alalay ni Madam P. <laughs>
Ah, siya na yung susunod na magbibigay ng advice sa inyo. Okay? Okay.
Okay, this is Bogart. So, yung uh, reading na to is para sa lahat. So, collective lang to. Kung sakaling hindi mag-match sa'yo, so ibigay mo sa iba. Huwag kang gago, huwag kang tanga, huwag mong angkinin yung hindi sa'yo. <laughs> Ay! So, para to sa lahat pa rin. So, connected to sa kanina sa reading ni Madam P. Ay. So, Golden Mirror. Self-absorbed narcissist, one-sided relationship. So, uh, sa relationship nyo, merong uh, one-sided lang kasi supposedly yung relationship is that is for two. Kapag isa na lang yung gumagalaw, isa na lang yung nagmamahal, nag-e-effort. So, that is not healthy. So, hindi na siya okay. So, dapat in a relationship, dalawa kayo. Give and take para mas maganda yung vibration. So, kapag isa na lang yung kumakapit, yung isa wala na, so hindi na yon healthy. So, ano pa kaya? So, separation. So, kailangan na tong hiwalayan. Kung so, nandito ka sa isang relationship na feeling mo hindi ka na masaya, so, ikaw na lang yung nag-e-effort, so, this is your chance or ito na yung sign na kailangan mo nang bumitaw. Ano ba? So, soulmates, soul connection, participant, uh, uh, partnership, agreement, soul contract. So, tungkol nga to sa soulmates nyo, ah, siguro hindi kayo yung para sa isa't isa, hindi kayo yung soulmate. And then, lightning, sudden change. Ito na yun. Ah, biglang magbabago yung sitwasyon mo. May mga darating sa buhay mo na hindi inaasahan na ito, dati akala mo sa soulmate siya, sa soulmate mo siya na, pero ah, mayroon palang bagong darating na mararamdaman mo na ay, hindi na pala healthy to. Saka, ah, hindi pala okay yung ginagawa ng ah, present mo. So, hindi pala yon yung para sa'yo kasi hindi ka nag-i-enjoy or ikaw na lang yung nag-e-effort. At biglang may darating. Huwag kang mag-alala. Huwag kang matakot na hiwalayan kasi meron namang bagong darating. So, okay, yan. Heart with okay, may bagong darating na magbubukas ng iyong puso, mag, muling pagpapakilig, muling magmamahal. So, that's it. Ah, yung ganito lang, ah, akala mo, ah, siya na, pero, pero wag mong sabihin na makighiwalay ka, hiwalayin mo yung mga present nyo ngayon, wag na wag nyo gagawin niya. Ah, pero, yung alam naman kasi ng ah, God, alam niya naman kung ano yung makakabuti sa atin. So, kahit anong gawin natin, ilalagay tayo sa sitwasyon na maghihiwalay talaga kayo. So, huwag kang mag-alala kasi biglang may darating at muling magpapatibok ng puso mo na mas magiging better yung love life mo. Mas magiging okay ka, mas magiging ah, successful, mas kikiligin ka, mas magiging masaya yung buhay mo. So, that's it. Yun lang yung reading natin for today. So, again, that is a collective para lang to sa mga baliw. So, kung hindi to para sa'yo, huwag mong tatanggapin. It's not for everyone. Okay? Bye-bye!